Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. Tignan po natin ano ang mensahe for you. We have awakening. So ito, ito ay po pwede po na regarding sa spirituality ninyo. For some of you naman po is yung mga bagay na sabihin natin, uh, medyo malabo para sa inyo is ngayon nagiging malinaw na siya. Or ngayong araw na to is mabibigyan siya ng kalinawan. So may confirmation po kayo na marireceive coming from people, coming from the signs na hiningi po ninyo kay universe. So watch out for that signs, for those signs. Fire signs. We have love. Okay, some of you regarding ito sa relationship ninyo. So, magigising na kayo sa katotohanan. Magigising na kayo at makakapagdesisyon na kayo. Mayroon tayo ditong exile. Okay, meron dito ginos. Ayan po. So, ito yung lumalabas dito. May ginos dito or pwede po na nalaman or malalaman na ninyo bakit ba kayo ginos ng taong ito. Ano ba talaga yung dahilan behind the, that um, panggo-ghosting sa inyo. So, tignan pa po natin ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, ano po itong awakening? Spirit guide, ano po itong awakening for fire signs? Ano po itong awakening na ito? Spirit guide, ano po itong awakening? So, mayroon tayo ditong Eight of Cups. Okay, so yun nga. Madidistinguish nyo na talaga. Malalaman nyo na ba? Mapapag... Uh, compare nyo na yung isang bagay. Not compare, pero malalaman ninyo kung ano ba talaga yung nararapat at nakakabuti po para sa inyo. Fire signs ngayong araw na ito. So, meron din kayo ditong mga bagay na parang igagrab nyo talaga. Opportunities po ito. So, merong pag-travel dito. Pwedeng may, nagta- may pag-travel yung iba sa inyo overseas. Ayan po. Lalabas na naman ang bansa ang iba sa inyo. Dahil kailangan na naman kumita. This is for the love, for your family. What is love? Four of Cups. Meron naman dito, pwedeng hindi po kayo kontento sa love na nare-receive ninyo coming from, uh, from your people. So, ano nga ba yung kailangan mong gawin? Fire signs, Ace of Pentacles. Okay, so may nagla-love bomb pala sa'yo dito. So, ikaw pala, eh, tama, ikaw nga yung hindi nakukontento dito. Not because uh, sakim ka, fire signs, hindi ganun. Kung hindi, Pwede kasi na yung puro regalo lang yung pinapadala sa'yo ng person mo, pero yung, yung support, yung love, yung ano ba, uh, basta parang hindi mo nararamdaman yung sincerity niya. Yun yung nakikita ko. So, ang nangyayari dito is parang wala ka ding karelasyon. Yes, may nagbibigay sa'yo ng gifts uh, every monthsary, every anniversary, pero parang hanggang dun lang. Hindi ba? So, you want to level up this relationship. So, parang yung iba po sa inyo, relationship ito, pwedeng sa love life nyo, sa career nyo. So, parang pag walang nangyayari, gusto mo na siyang alisan. Diba? Parang gusto mo na siyang iwan. Yun yung nakikita ko dito. Pero iba sa inyo, nagstay pa rin kayo. Ayan. Siguro nga may hinihintay lang talaga kayo na uh, confirmation coming from the universe or coming from that person na ka-deal po ninyo. Ka-deal, pwedeng sa love, pwedeng sa business, pwedeng sa work. What is exile? Queen of Cups. So, meron pa rin kayong hinihintay dito na bumalik. Ayan. So, meron po dito pwedeng nakikiusap. It's either nakikiusap sa inyo, fire signs, or kayo yung nakikiusap dito pagdating sa taong ito. Ayan, Queen of Cups. Parang meron kasi dito, parang di ko alam kung pinaalis ba. Or pwedeng yung iba po sa inyo kung nangungupahan kayo, ilang, uh, ilang buwan na po ba kayong hindi nakakabayad, baka meron dito. So, pwedeng uh, nagkakaroon na kayo ng notice. So, ayan po. Tignan natin kung ano pa yung mensahe. Spirit Guide, tignan pa po natin ano pa po ang mensahe natin. Mensahe pa po natin, Spirit Guide. We have reunion. Okay, so meron yung iba sa inyo, pupuntahan kayo ngayong araw. Could be a reunion ng mga classmates mo, ng mga kabatch mo. Meron naman dito is reunion nyo ng, ano, ng person mo. So meron po dito pwedeng papauwi na, baka may mga uh, kamag-anak or mahal kayo sa buhay na pabalik na po dito sa Pinas or kayo yung pupunta dun sa ibang bansa. Ayan, so meron ding reconnecting na mangyayari dito. So yung mga taong hindi nyo nakakausap, fire signs, pwede ngayong araw, ayan, parang bigla na lang makausap nyo sila. <laughs> Parang it's either magre-reach out sila sa'yo or ikaw yung magre-reach out sa kanila. Maalala mo sila bigla. Mm-mm. Not because meron kang kailangan sa kanila. Naalala mo lang, parang siguro na, na meron dito, napaginipan ninyo yung isang tao na yun or bigla na lang nagpop yung kanyang name sa isipan po ninyo habang busy kayo. Mayroon tayo ditong third eye. So, ayan. So, diba sabi ko nga sa inyo, may clarity talaga na paparating sa inyo dito. Parang ngayong araw. So, kung ayan po, oh, pwedeng, diba, hindi kayo satisfied sa nangyayari sa life ninyo. So, mas maiintindihan ninyo yung meaning niyan. Bakit ba yan pinaparanas sa inyo? At bakit ba nafe-feel mo yan? So, may clarity talaga dito. May awakening po talaga na mangyayari para sa inyo. Ace of Pentacles, we have vulnerability.
So, yung iba po sa inyo, ito, uh, regarding sa finances ninyo, medyo dyan po kayo nahihirapan ngayon, fire sign. So, may mga tao po talaga na gustong mag-take advantage para sa, uh, may, may mga gustong mag-take advantage sa'yo regarding finances. It's either nalalaman nila you need money, ayan, or mayroon kang pera na pwede nilang hiramin. So, mag-ingat ka dun sa mga tao na naaalala ka lang kapag may kailangan talaga sa'yo. Fire signs, tignan natin. So, kailangan maging ano ka dito, maging medyo mahigpit ka pagdating sa iyong finances. What is Queen of Cups? We have self-love. Ayan po. So, may mga tao dito, fire signs, na iniwan ka or inalisan mo na sitwasyon. Sinasabi sa'yo dito ni universe, tama yan, mahalin mo yung sarili mo. What is your intention ba? Diba? Bakit mo yun ginawa? Fire signs? Or bakit mo ba yun naranasan? Ayan po. So parang ito kasi naghihintay ka dito. Some of you naghihintay kayo na may magmahal sa inyo. Fire signs, no. Mahalin nyo po yung sarili ninyo at yung tamang tao. Babalik yun. Ay, babalik no. So, siguro nga baka may babalik sa life ninyo dito or may darating para po sa life ninyo. Tignan natin kung ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin. Mensahe pa po natin. For fire signs, we have, ayan, witches hanging rope. Protection. So, you are protected. Fire signs, kung meron mga delays kayo ngayong araw na to, may mga money kayo na hindi na-receive, that is protection. Bakit? Kasi pwedeng sa ibang araw nyo gamitin yung money na yon na mas importante kaysa sa pagkakagas, pagkakagastusan ninyo ngayong araw na ito. Okay? So, makakasurvive ngayong araw, pero yung money or kung ano man tong hinihintay ninyo, actually may delays po talaga pagdating dito sa life ninyo. And also, all you have to do din kasi, ay isa lang pala. Isa sa mga dapat nyong gawin ay i-balance nyo po yung inyong root chakra. Kain kayo ng mga, ano ba, ng mga red fruits, ganyan. Strawberry, kaya ba? Medyo mahal yun, di ba? Pricey yun dito sa atin. Pero yun, kung mura lang naman sa lugar ninyo, ayan, ako na jam na siya, di ba? As jam na siya, di mas mura na yata. Hindi ako sure. Pero yun, uh, magsuot kayo ng kulay red na damit, na nail polish, na sapatos para mabalance nyo po yung inyong root chakra. Kung wala naman kayong mga red, di kayo mahilig sa mga red thing, ang gawin nyo is mag-meditate po kayo. At isipin niyo dito sa may, uh, sa may, um, oh, kasi ano yun eh, sa bandang genital natin yon, yung root chakra. Isipin nyo na nagliliwanag yun ng kulay pula. Mm-mm. Ano yun, parang um, buhay yung kulay pula na yon.
Na light protection. So, you are protected sa mga tao, sa mga sitwasyon, sa mga bagay na hindi makakabuti sa'yo. So, so kung may inaalis sa'yo dito sa universe or kung may mga tao dito, fire sign sa life mo na kusang umaalis, huwag mong habulin. Mm-mm. Hayaan mo. Kasi kung para sa'yo talaga yung bagay na yun, babalik at babalik yun sa'yo. Okay? So, ayan lang po yung mensahe for you. Mag-ingat kayo always and more blessings to come. Bye-bye!